Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, six point seven nine three trillion peso national budget sa twenty twenty-six lusot na sa Kamara. labinlima hanggang dalawampung kaso sa mga sangkot sa flood control scam, target na isampa ng I C I. Hirit na T R O sa kanselasyon ng registration ng Duterte Youth Party List, ibinasura ng Korte Suprema.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Inaprubahan na ng Kamara ang panukalang six point seven nine three trillion pesos national budget para sa taong twenty twenty-six. Sa botong two hundred eighty-seven na pabor, twelve na tumutol at dalawa na nag-abstain, pasado na sa ikatlo at pinal na pagbasa ang House Bill forty fifty-eight. Ayon kay Appropriations Committee Chairperson Representative Mika Suansing, kabilang sa budget ang dagdag na fifty-six point six billion pesos para sa edukasyon na may kabuuang pondo ngayong one point two eight trillion pesos, pinakamalaki sa kasaysayan. Katumbas ito ng four point one percent ng G D P na higit sa four percent international benchmark. May dagdag ding ninety point seven billion pesos para sa sektor ng kalusugan, kabilang ang sixty billion para sa PhilHealth at fifty-three point seven billion pesos para sa agrikultura. Tinanggal din ng Kamara ang thirty-five point eight six billion pesos sa unprogrammed appropriations na nakalaan sana sa mga infrastruktura, ngunit nilinaw ni Suansing na hindi ito kasama sa kabuuang budget. Pagbibida naman ni House Speaker Bojie Dy, bagaman hindi perpekto ang twenty twenty-six proposed budget, binigyang diin nito na magsisilbi naman umano itong unang hakbang tungo sa tunay na budget ng bayan na bukas at tapat sa sambayanan. Target ng Independent Commission for Infrastructure o I C I na magsampa ng labinlima hanggang dalawampung kaso sa mga sangkot sa umano'y anomalya sa flood control projects ayon sa bagong special advisor na si Rodolfo Azurin Junior Nagkaroon ng I C I ng technical evaluation sa four hundred twenty-one projects na pinaghihinalaang ghost projects batay sa inisyal na pagsusuri ng D P W H. Bahagi ito ng investigasyon na isusumite ng D P W H ang kanilang findings sa I C I bago magkaroon ng case build-up at magsusumite ng mga kaso sa Ombudsman. Tinatayang two hundred thirty-eight thousand infrastructure projects mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-five ang rerepasuhin ng I C I upang matukoy kung tunay na nangyari ang mga ito. Sa inisyal na eight thousand flood control projects na sinuri ng D P W H, four hundred twenty-one ang pinaghihinalaang ghost projects, two hundred sixty-one sa Luzon, one hundred nine sa Visayas at fifty-one sa Mindanao.
Tinanggihan ng Korte Suprema ang hiling ng Duterte Youth para sa Temporary Restraining Order o T R O sa desisyon ng Commission on Elections o COMELEC na kanselahin ang kanilang registration bilang party list. Sa nasabing resolusyon, ibinasura ng en banc ng Korte ang T R O, Writ of Preliminary Injunction at Status Quo Ante Order na hinihiling ng grupo. Tinanggihan din ng Korte ang mosyon para sa isang espesyal na raffle sa kabila ng sinabing urgency ng issue. Isinampa ng Duterte Youth ang petisyon noong September three bago opisyal na iproklama ng COMELEC ang Ang Probinsyano, Abono at Murang Kuryente bilang kapalit sa kanilang tatlong naunang pwesto sa Kongreso. Sa kanilang petisyon, kinuwestiyon ng Duterte Youth ang mga resolusyon ng COMELEC noong June eighteen at August twenty-nine na nagkakansela sa kanilang registration. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.